Hi, so for this clip ay i-reveal ko na sa inyo kung kanino napunta ang ating one hundred pesos. Pero bago pa man, I'm that of Bislig City and yes, of two kids in heaven. So if bago kayo, paki-like and follow. Thank you so much. So inuuna ko na here yung kaganapan namin ni Dada sa evening. After makapagsimba, then deliver. Nakapagplano sana kami na mag-out kami doon sa Baywalk. Then, i-visit namin yung area ni Naknak doon kung saan siya na kuryente, dears, sa may poste. Pero di namin nagawa kasi nga medyo maulan. Then, yun. Inuwi na lang namin sa bahay yung tinitake out namin. Then, this time here is wala si Mama kasi andun siya nakatulog kina Adele kasi nga rin nagsimba rin sila evening nung Sunday. Yes, so yun. Kami lang ni Dada here. Then, sa araw na to is super miss talaga namin si Naknak. So, di naman talaga yun mawawala, loves, kasi nga anak yun eh. Yun bang parang kung tingnan lang siguro kami is okay na kami. Pero kami lang talaga yung nakakaalam. Then si Papa God. Of course, me, di ko na rin siya gawin pang i-open sa kahit sino. Yes. Kasi alam ko na kung di kayo nawalan din ng anak, di nyo talaga maintindihan yung mga nararamdaman namin everyday. Yes. So, kain pala tayo, loves. Di na ako nanood sa screen. So, heto, kumain naman kami. Heto is butong na talaga. Soft butong. <laughs> Di na lubi mi. So, yun mi. After me, ay yun. Bago pa man kami nag-out ni Dada, daytime pa to, loves, no? So, yun, nag-sort pack muna ako ng mga orders para i-deliver namin siya after namin ng simba. Pero bago kami nag-go sa church ay nag-visit muna kami here ni Naknak. Then, heto yun yung ma-follow love. So, salamat sa mga orders sa week na to, mi. Yeah. Then, yun yung sold items namin, mi. Pangalawang live selling ko to. four hours lang naman, mi, kasi di ako babad. Yes, so late naman ako nakapag-selling talaga, mi. Ganun lang, basta na lang. Then here, mi, is papunta na kami kay Naknak, pa-visit kami. Then, naghapit lang sa mi, loves, og flowers ni Naknak. Kina Papa, kina Brett. Ayan, andito na pala tayo, dears.
Brand Brand! Nak Brand.
So yun, dears, di talaga ako makapaniwala na andito na si Naknak. Pero somehow naging happy na rin ako kasi okay na si Brand. So ako hear me na wag na kayong magtagal dyan kasi pag magpadugay-dugay mo, ilagay kayo doon sa napakala. <laughs> <laughs> So well me, I know ano ang nasa mind niyo. Pero sa nangyari sa amin, loves, na nauna na si Naknak, um, part sa healing me ay ino-open na rin ni Papa God yung heaven sa amin. Yes, so di agad, pero sa hinay-hinay me is parang nasabi ko na lang na ready na ako. Yun. So, ganon. Ganon binabalik ni Papa God. Di lang sa mga ano need mong gawin sa um, i-invest dito sa earth me, pero kung ano yung dapat na iset mo for yourself, time na anytime na mawala ka is ready ka na. At yun na nga, open na sa akin yung second life. Dati takot ako mi, yes, kasi may anak ako. So doon nagiging pinaka hadlang si Naknak, love, sa life namin or sa life ko. Kaya rin, kinuha talaga siya ni Papa God. Aside na pinaka sobrang love ko siya, another reason me na nakita ko is nagiging hadlang si Naknak para makita ko yung kagandahan ng heaven. Yes, nang dahil kay Naknak ay nakalimutan ko na na temporary lang pala tayo here. Then, sa time na wala si Naknak, nag-ask talaga ako kay Papa God na kung bakit kinuha niya si Naknak. Then, ni-reveal niya. Ganun, may awa talaga si Papa God at um, talagang sasagot siya na kung sobra pala natin kinamamahal yung tao, posibleng kunin niya talaga. Then, kung saan tayo pinaka natatakot, um, kunin niya yon. So, doon ako mi. Mali na sobra yung pagmamahal ko kay Naknak na nakatabo na nga or di ko na halos nakita si Papa God that time. Masyado akong nakapokus kay Bran. Then, mali na um, nang dahil kay Naknak ay di ko na halos makita yung langit or na masyado akong nakapokus sa temporary na life na doon naman talaga pala yung punta natin. So yun yun. Uh, pero ano pa man, wala talagang rewind. Di rin pwede na sabihin ko na sana noon pa may relasyon na ako kay Papa God. Kasi yun na nga yung sinasabi ko na may kanya-kanya talaga tayong time na magbalik loob kay Papa God at kung kailan, ano man, yung way niya, si Lord lang talaga ang nakakaalam. Yes, just like sa pangyayari sa amin. Even ako, hindi ako makapagpaniwala. Yung dating Bernadette na dati takot mamatay, ngayon ay super excited na. Yes, so winiway lang talaga ni nabigyan ako ng angel. At ako yung pinakamalaking mission talaga ni ni Naknak. Yes, sa buhay ko. Kasi ngayon na nawala si Naknak, um, wala, nagiging open na nga yung heaven. At yun yung mabasa ninyo, loves, na words ni Papa God, nire-refer yun me sa akin. Para sa akin talaga yun, me. Then, as you see yung ating profile pic me ay imahe ng aking angel. Yung, yung words nga ni Papa God na, "Behold, I send an angel before you to keep you in the way and to bring you into the place that I have prepared." So see, behold, I sent an angel before you. So bago pa man na ako ang mahimong angel is naapay mauna. At yun yun si Naknak. So, klarong-klaro na. Siya yung angel nga na sinisend ni Papa God na once papauwiin, kunin na niya, siya lang rin yung makapagpa bring back sa ako kalooban kay Papa God. Yan na nga, nagiging open na talaga sa akin yung heaven ngayon. So, di talaga nagkakamali si Papa God sa kanyang mga plano. Dati pa man, planado na ang all, at yung pagkawala ng aking naknak ay, yun na nga yung sabi ko, hindi yan aksidente, dili disgrasya, kundili planado ni Papa God. So, napahaba na mi. So, for our one hundred pesos palang winner, I thank you sa mga nag-comment kina Ma'am Siga, Ma'am Mitz, Ma'am Dali. So, for this time, ay ibigay muna natin mi ang one hundred pesos sa di pa naka-experience na manalo sa ating pa-something kay Ma'am Dali. Hello Ma'am Dali, sa'yo napunta ang one hundred pesos. Connect me si ako ha. Thank you so much. So that's all lang muna. Thank you so much talaga po. So again, if you are new, paki-like, follow, share this clip. Bye for now.